Magandang araw ng Huwebes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Ipinahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanyang buong suporta sa hangarin ng Armed Forces of the Philippines na mapalakas ang kanilang kakayahan sa pagtugon sa mga banta sa cybersecurity sa bansa. Sa First Semester Command Conference na ginanap sa AFP General Headquarters sa Camp Aguinaldo, Quezon City, kinilala ng Pangulo ang pagsisikap ng militar na pagbutihin ang kanilang mga estratehiya laban sa mga cyber threat. Sa nasabing pagpupulong, iniulat ng mga ground commander ang mga update sa kanilang operasyon at ibinahagi rin ang kanilang naging pagsusuri sa mga banta sa seguridad sa loob at labas ng bansa, pati na rin ang mga detalye ng Exercise Balikatan 39-24. Kasama sa pulong sina Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., AFP Chief General Romeo Brawner Jr., Executive Secretary Lucas Bersamin at Special Assistant to the President Anton Lagdameo. Samantala, binigyang diin ni Brawner ang pangako ng militar sa pagbuo ng mas epektibong estratehiya at taktika upang mas mapahusay ang kanilang tugon sa mga banta sa cybersecurity. Nagpasalamat si Brawner sa Pangulo sa kanyang paggabay bilang Commander-in-Chief at sa kanyang suporta sa mga bagong inisyatiba ng AFP. Samantala, aprobado na ni Pangulong Marcos ang pagbili ng AFP ng Multi-Role Fighter o MRFs na makatutulong sa pagpapalakas sa depensa ng bansa. Ani Brawner, pinag-uusapan na lang kung anong uri ng MRF ang bibilhin. Kabilang sa mga pinagpipilian para sa programa ang pinakabagong modelo ng US Lockheed Martin made F-16S at ang Swedish Saab JAS-39. Ang F-16V ay ang pinakabago at pinaka-advanced na F-16 at itinuturing na pangunahing combat-proven fourth generation na MRF. Ito ay may advanced radar systems na may mas malawak na detection at tracking capabilities kasama ang advanced air-to-air at air-to-ground weapons. Samantala, ang JAS-39 Gripen C/D ay kilala bilang pinakamaasahang swing role combat aircraft. Ang bersyong C ay isang single-seat aircraft habang ang bersyong D ay may two-seater configuration. Ang MRF ay bahagi ng Horizon 2 ng AFP Modernization Program mula 2018 hanggang 2022 na naglalayong makakuha ng mas maraming kagamitan para sa external defense. Sa ibang balita, isinusulong ni Secretary Carlito Galvez Jr. ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU ang paglikha ng isang Department of Peace. Sa isang pahayag, sinabi ni Galvez na ang mungkahing departamento na kalaunan ay papalit sa OPAPRU ay naglalayong panatilihin ang mga tagumpay na nakamit sa ilalim ng mga komprehensibong programa ng kapayapaan sa bansa.
Layo nitong pangasiwaan ang pagpapatupad ng Comprehensive Peace Process na inaasahang magpapatibay sa pagkakaisa ng mga Pilipino. Kabilang sa tatlong pangunahing layunin nito ay ang pagsusulong ng kapayapaan, pagkakasundo at pagkakaisa sa mga komunidad, pagpapalakas ng katatagan ng bansa para sa kapayapaan at pagpapaunlad sa lipunan, ekonomiya at politika ng bansa. Ani Galvez, inaangkop ng OPAPRU ang mga hakbang sa pagpapatupad ng mga estratehiyang pangkapayapaan upang maging mas nakatuon at tumutugon sa mga kasalukuyang sitwasyon ng bansa hinggil sa kapayapaan at seguridad. Sakaling mabuo ang Department of Peace, umaasa si Galvez na ipagpapatuloy nito ang mga inisyatiba ng kapayapaan ng mga nakaraang administrasyon, lalo pa at karamihan sa kasalukuyang pamunuan nito at mga empleyado ay contractual lamang. Nabuo ang OPAPRU na dating kilala bilang Office of the Presidential Advisor on the Peace Process sa ilalim ng Executive Order 158 na nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong Disyembre 2021. Pinag-aaralan ng National Economic and Development Authority ang pagbibigay ng cash grant sa mga bata na nasa unang 1,000 araw ng kanilang buhay. Layunin ng naturang ayuda na maiwasan ang malnutrisyon at pagkabansot sa mga batang nasa murang edad. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, sa ngayon ay mga batang nag-aaral na sa eskwela ang kasama sa mga benepisyaryo ng 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Pero isasama na sa programa ang mga batang nasa kanilang unang 1,000 araw ng kanilang buhay dahil ang mga nasa ganitong edad ang kadalasang nagkakaproblema sa nutrisyon. Dagdag pa niya, karamihan sa mga epekto ng mga problemang dulot ng kakulangan sa pagkain at gamot sa paglaki ay halos hindi na kayang resolbahin sa kanilang pagtanda. Batay sa pag-aaral ng Philippine Institute for Development Studies, isa sa tatlong batang Pilipino ang lumalaking bansot dahil sa kakulangan sa nutrisyon at pangangalaga noong maliliit pa sila. 14% naman ng mga babaeng maaari nang magkaanak ang kulang sa nutrisyon at malaki ang tsansang magluwal ng mga sanggol na mababa ang timbang at sakitin. Tiniyak ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI na susunod ito sa 35 pesos na dagdag sa arawang sahod para sa mga manggagawa sa Metro Manila. Sa isang pahayag, sinabi ng PCCI na katanggap-tanggap para sa kanila ang aumentong itinakda ng Regional Wage Board. Mas patasan niya ito kumpara sa dating panukala na 100 pisong dagdag sahod na mabigat para sa mga negosyo, lalo na ang mga micro, small at medium enterprise. Aminado si PCCI President Enunina Manjo na nakakabahala ang 35 pesos na dagdag sahod para sa mga miyembro nilang nahihirapang panatilihing buhay ang kanilang negosyo. Ayon kay Manjo, Bagamat kailangang siguruhin ng gobyerno ang makatarungang pasahod sa bansa, kailangan rin itong alalahanin ang epekto nito sa mga negosyo na tataas ang labor cost dahil sa dagdag sahod. Sa kabila nito, win-win situation pa rin anya sa mga negosyo at manggagawa ang dagdag sahod, lalo na't kapwa sila apektado ng inflation. Kaya naman nirerespeto nila ang desisyon ng Wage Board at nangangako silang susundin ito. Iginiit ng Department of Environment and Natural Resources na kailangang masunod ang batas at mga proseso kaugnay sa pangangasiwa ng mga protektadong lupain, partikular ang Masungi Georeserve sa lalawigan ng Rizal. Reaksyon nito ng ahensya sa panawagan ng American actor na si Leonardo DiCaprio sa pamahalaan ng Pilipinas na protektahan ang naturang lugar. Sa isang pahayag, sinabi ng DENR na pag-aari ng sambayanang Pilipino ang inookupahan ng Masungi Georeserve Foundation o MGF, ang grupong nangangalaga sa naturang lupain. Sinabi nitong hindi sumusunod sa batas ang MGF dahil sa pag-ooperate umano ng mga resort venue sa lugar. Dagdag ng DENR, sakop ang Masungi ng Joint Venture Agreement at Supplemental Agreement na pinirmahan ng MGF para sa pagtatayo ng mga pabahay ng gobyerno. Nagpasalamat naman ang DENR sa mga partidong sangkot sa issue sa Masungi na handang sumunod sa proseso at batas na ipinapatupad nito. Una nang inanunsyo ni Environment Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga na kakanselahin ng ahensya ang Memorandum of Agreement na pinirmahan noong 2017 para gawing protektadong lupain ang Masungi. Ayon kay Loyzaga, walang bisa at labag sa konstitusyon ang MOA batay sa desisyon ng Department of Justice. Ang Masungi Georeserve ay tahanan para sa tinatayang 400 uri ng hayop at halaman, kabilang ang Jurassic plant na sa Luzon lang makikita. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.